Ayun, so nandito pala tayo ngayon sa parisan malapit dito sa amin at uh, may parisan dito na mala part two daw ng kay Diwata. So titikman natin. Tapos ito nga, nung nakita natin is uh, hilaw pa yung kanilang uh, panahog dito sa bulalo. Pero masarap naman siya mga ka-channel. Ayan, kumuha na ako. Tapos nilagyan ko na rin ng kalamansi. Tapos uh, nilagyan ko na rin ng uh, bawang. Tapos sili, uh, mas masarap kung mas maanghang para may kunting sipa. Tapos nilagyan ko na rin ng paminta. Tapos ayun, uh, halo-haluin lang natin at uh, tayo ay kakain na. Magmumukbang muna na tayo mga ka-channel. Titikman natin. So ayun, unang tikim nga mga ka-channel, panalo. So tara, kain tayo.
Ano ba?
Bulalo dito. Bago man sa paningin.
Ano boss? Alam mo boss? Hindi yung kasama ko. Nandun.
Isa. Walang pares na. Salamat. Salamat.
So ayun, malapit na tayo matapos at uh, meron din pala silang ano dito. Meron din silang kagaya ng kay Diwata dito na uh, Pares Overload. Bali ako kasi ang pinili ko is bulalo. Mahilig kasi ako sa bulalo. Pero masarap siya mga ka-channel. So hanggang dito na lang po yung video natin. Sa lahat po ng sumusuporta sa channel natin, uh, maraming maraming salamat po. God bless po.